Ito yung sa akin, yung orange.
Dito kayo, malapit ka dito. Para pupuntahan na lang doon. Diyan lang kayo. Okay po, magandang umaga sa inyo lahat. Simulan natin pagbabasbas sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Spirit.
Amen. Panalangin Ama na makapangyarihan, ikaw lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, pinagkatiwala mo sa mga tao ang mga dapat na gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng mga motor na ito at tricycle ang paglingap sa kaligtasan tanan sa kanilang pagpunta sa gawain man o sa paglilibang. Iyong ipadama si Kristo kasama nila sa daan. Bilang Panginoong nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan.
Espiritu Santo.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo.
Anak, Espiritu Santo.
Punta na kayo ma'am sa bayan niyo. Punta na kayo sa mga motor niyo. Ano po ito?
Wala ko dito. Wala ko.
Diretso ba, Dero?
Paano ako video ko?
Malapit sa inyo?
Apa.
Saan, boss? Atong pula.
Ay, okay na, okay na.